Ako po si Josephine Lorenzo, 36 na taong gulang, ng Barangay 3, Coron, Palawan.
Ano po yung naramdaman niyo dati, ma'am? Ano po mga health problem niyo dati?
Dati po marami ako nararamdaman sa aking katawan. Halos ilang taon po akong hindi makatulog dahil sa nararamdaman kong sakit.
Aw. Sige po. Ano po yung mga naramdaman mo dati, ma'am? Katulad ng?
Nahihirapan po ako dating kumain, nahihirapan akong matulog. Halos natutulog po ako, nakaupo na lang. At sa tuwing kumakain po, yung mga kinakain ko po, inilalabas ko rin. Kaya po, halos bumagsak po ang aking pangangatawan ng panahong yun.
Ano pong klaseng, ano ma'am, yung mga naramdaman niyo sa katawan noon?
Halos buwan-buwan po ako nung inuubo, hindi po ako gumagaling. <clears throat>
So, ano yun ma'am, meron kang mga iniinom na mga gamot doon sa mga problema mo?
Opo, pag nagpapa-check up po, nireresetahan po ako ng doktor ng gamot sa ubo, gamot po sa para makakain ako ng maayos, pero bumabalik-balik pa rin po ang aking sakit.
Opo. So, walang ibig sabihin, wala din pagbabago kahit meron po kayong mga resita na gamot?
Magbabago po, ilang linggo lang, pero babalik na naman po.
Babalik naman? Okay. Ay, ilang months mo talaga po ito na ano, yung naranasan yung problema mo sa iyong kalusugan?
Halos taon ko pong ininda, 2018 pa lang po. Talagang nararamdaman ko na hirap ako sa pagkain. Nakakakain man po ako, pero inilalabas po talaga ng aking, inilalabas po siya.
2018, anong month po yung nag-umpisa? Anong buwan po siya nag-umpisa, ma'am?
Mga December po siguro yun.
December 2018. Di last month ng ano yon, last month of the year ng 2018.
Opo. Opo.
Hanggang 2022.
Hanggang 2021 po.
Oo.
Kasi pag nung nag-take na po ako ng CMD,
Oo. Pero ano po yon ay paano nyo po nakilala ang CMD at meron bang nag-share sa inyo ng product na CMD natin yung ating